Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito mga idol, pag-uusapan natin at tatalakayin natin kung gaano nga ba kalakas si Isaac Netero. Sino nga ba si Isaac Netero? Si Netero mga idol ang ika-12 chairman ng Hunter Association. Binansagan o tinatawag din siya bilang pinakamalakas na Nen user sa kanyang panahon. Napanatili niya ang kanyang sobrang lakas na kapangyarihan kahit siya ay tumanda na. Unang pinakita ang karakter na ito sa episode 6 ng Hunter x Hunter 2011. Bago siya mamatay sa pakikipaglaban, ang kanyang edad ay nasa 120 plus years old. Meron din itong puting buhok at kulay brown na mga mata. Si Isaac Netero ay isang masiyahin at masigla na karakter. Bagamat pilyo at pasaway minsan ang karakter na ito, kumikilos naman ito bilang isang propesyonal, lalo na sa mga seryosong sitwasyon at pangyayari. Pero gaano nga ba kalakas si Isaac Netero? Sa edad na 46 years old, naabot na niya ang limitasyon ng kanyang katawan at ng pakikipaglaban. Na kung saan nangamba at natakot siya ng husto dahil sa bagay na yon. Buti na lamang, nahanap niya ang kasagutan, yun ay ang suntok ng pasasalamat. Kada araw mga idol, kailangan ni Isaac Netero sumuntok ng 10,000 beses. Na kung saan, sa mga unang araw, inaabot pa ng 5 hanggang 6 na segundo ang proseso ng bawat suntok na kanyang ginagawa. At inaabot din siya ng 18 oras bago niya mabuo o matapos ang kanyang 10,000 suntok ng pasasalamat. Dahil sa pagod, babagsak na lang ang kanyang katawan at makakatulog. At paggising niya, muli niyang sisimulan o gagawin ang suntok ng pasasalamat. Araw-araw niya itong ginagawa at paglipas ng 2 taon, napansin niya ang malaking pagbabago. Sapagkat nabuo o natapos niya na ang 10,000 suntok ng pasasalamat bago pa lumubog ang araw. At sa edad na 50, dumaan na siya sa isang ganap na pagbabago. Na kung saan natapos niya na ang 10,000 suntok ng pasasalamat nang wala pang isang oras. Dahil dito, nagkaroon siya ng mas mahabang oras para magdasal at magpasalamat. Masasabi natin mga idol na binigay na ng karakter na ito ang kanyang buhay para sa martial arts at pagdarasal. Nagpapakita rin ang karakter na ito ng labis na pagmamalaki sa kanyang kakayahan at kapangyarihan. Gayunpaman, hindi siya nagyayabang at nananatili pa ring mapagkumbaba sa mga taong nakakasama at nakakasalamuha niya. Ayon pa kay Zeno Zoldyck, kahit isang beses, hindi niya nagawang manalo kay Isaac Netero pagdating sa pakikipaglaban. Sinabi rin nito na nakakatakot ang Nen ability ni Isaac Netero dahil sobrang tahimik nito kung kaya hindi mo mahuhulaan ang sunod na atake na kanyang gagawin. Lalo na ang kanyang Nen ability na 100 type Guanyin Bodhisattva. At siya lang din daw ang karakter na kayang makipagsabayan at nagawang mabuhay sa pakikipaglaban kay Maha Zoldyck.
Na kung saan hindi na sinabi o pinakita ang naging resulta ng kanilang labanan. At dahil sa pangyayari na iyon, nakuha ni Isaac Netero ang respeto ng pamilyang Zoldyck at naging malapit din siya sa nasabing pamilya. Si Netero lang din mga idol ang isa sa mga karakter na pumunta sa Dark Continent na nagawang makaligtas at makauwi ng buhay pabalik sa kilalang mundo. Na kung saan ang kasama niya sa nasabing paglalakbay ay sina Lynette at Zig Zoldyck. Nasaksihan nilang tatlo kung gaano kapanganib at kadelikado ang pumunta sa Dark Continent. Napagtanto rin nila na hindi na dapat pumunta ang mga tao sa Dark Continent dahil sobrang hirap mabuhay sa lugar na iyon. Patunay lang mga idol na sobrang lakas ni Netero sa kanyang kabataan. At karapat-dapat lang na tawagin na pinakamalakas na Nen user sa kanyang panahon. Sapagkat sa dami ng pinadala para pumunta sa Dark Continent, halos lahat ng iyon ay namatay lamang at napahamak. Kaya para sa akin mga idol, ang makaligtas at makauwi ng buhay galing sa lugar na iyon ay nagpapatunay lamang kung gaano kalakas si Isaac Netero. Para sa akin mga idol, kahit matanda na si Isaac Netero, kasama pa rin siya sa limang pinakamalakas na Nen user sa buong mundo. Sapagkat nakita naman natin ang kayang gawin ng kanyang Nen ability na 100 type Guanyin Bodhisattva. Na kung saan pinakita sa atin na iba ang antas ng kanyang Nen ability kumpara sa ibang mga Nen user. Kaya para sa akin mga idol, hindi matatawaran ang lakas ng karakter na ito dahil kahit tumanda na siya at nabawasan na rin ang kanyang lakas na tinataglay, nagawa niya pa ring makipagsabayan sa hari ng mga Chimera Ants. Nagpapatunay lang ito mga idol na karapat-dapat lang talaga siya na tawagin bilang pinakamalakas na Nen user sa kanyang panahon. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinion sa tunay na lakas ni Isaac Netero? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol at God bless na rin sa inyo.